Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga mare, meron akong isang nabasa na comment na bakit daw cancelled yung commission nila. So ito guys, ipapakita ko sa inyo kung saan nyo makikita at sino ang nag-cancel. Okay guys? So ito guys, medyo ano ha, I'm not so sure pero chinek ko siya ngayon. And ito yung kinalabasan niya. So unang-una guys, pumunta muna tayo kay Shopee natin. Ano? Sa Shopee natin guys, makikita natin dyan yung ating mga commission. So maliit lang tong commission ko guys ha. Dito sa ilalim guys, makikita natin may offer, may conversion, may income, tapos yung account. Tapos sa taas naman guys, saan nyo makikita tong ito, itong part na to guys? So mas saan nyo ba makikita yan? Makikita nyo yan guys dito sa inyong affiliate program. So pindutin nyo yan guys. So pare-pares lang tayo guys ha. Tignan nyo. Ang liit lang ng commission ko. Ito yung zero talaga. Hindi talaga ako nakakapag-live dahil sobrang busy at wala na talaga akong time. Talagang sa video-video na lang ako umaasa. And minsan hindi pa rin ako nakakapag-upload ng video. So this uh, coming ano talagang sisipagan na natin guys. Lalagyan natin siyang oras. So ito guys, no, nakita nyo naman. Sa ilalim dito guys, may conversion, may income, tsaka may account, diba? So pindutin nyo lang yung conversion nyo guys. Tapos makikita nyo, ayan yung mga items na conversion. Tapos sa taas guys, makikita nyo dyan, may all, may unpaid, may pending. Ayan, may unpaid, may pending. Ayan, mga naka-pending guys. Ibig sabihin, hindi pa siya pumapasok sa ating uh, Shopee. Pwede mo to ho. August ano pa to ha? Uh, June fifteen pa to. Hindi pa siya pumapasok guys ha. Pag completed naman guys, ganyan siya. And guys, ito yung uh, maraming uh, nagtatanong, itong cancelled na to. Ayan guys, oh. May cancelled ako. Bali, tatlong items yan guys. And then, mga Maricoy, tig, makikita nyo rin dito kung sinong nag-cancel. So, pindutin nyo lang niya dyan. So, in order siya, nakalagay siya, oh, order is canceled. Canceled by buyer. So, kinancel siya ng buyer. So, ayan oh. Uh, kinilik niya siya noong June sixteen. Pero, kinancel niya nung June seventeen. Kinabukasan pa, no? Ayan, guys. So, ito guys, ayan. Galing siya sa Shopee video. So, ito guys, ibig sabihin lang na minsan si buyer ang nagka-cancel yung inyong uh, akala nyo may commission na kayo, kunyari, nag, na, na-convert nyo na, nakita nyo na, tapos biglang nag-cancel. Pwede kasing kinancel yan ni buyer. Ito yung uh, isa sa mga uh, sa mga proof natin na canceled by buyer. Si buyer mismo ang nag-cancel. So, ganun lang guys. Ganun naman talaga, no? At least kahit paano may pumapasok. So, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Let's, let's, ano, grind, grind pa din tayo until, ano, no? So, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo kahit medyo, ano, magulo. <laughs> So guys, yun lang. Bye! Oy, don't forget to like, to subscribe, and comment. Don't forget to like guys, ha. Don't forget to like, ay, to subscribe my YouTube channel. Yun lang guys. Bye!